Through the years.
Tay, ano po yung tinda nyo?
Pinipig ate, salad.
Magkano po?
May twenty, may twenty-five.
twenty, twenty-five? Ito nga po.
Erete, twenty, pinipig. May twenty-five, salad.
Ilan pa ba yan? Ilan yung laman yan?
Eh, Maraya.
Marami ba?
Oh.
Magkano lahat yan?
Eh, baka pag bilang ko ng five hundred o six hundred daw.
Lahat yan?
Oo. Oh,
Pabilang nga lahat, tay. Alam niyo ba guys na sa Loklok libre na tayong manood ng mga k-drama, mga movies, anime, mga ganyan. At meron silang palabas ngayon, The Manipulated. Kaya manood na tayo sa Loklok, napakasaya. O, ilan yan lahat?
thirty-four ate, sa twenty.
Ha?
twenty isa sa thirty-four.
O, ilan? six hundred, twenty, forty, six, six eighty.
Oh.
six eighty. Boss, gusto niya?
Bigay mo natin sa ban sa lalay, sa sakay mo.
Wala bang supot dyan, boss?
Alati eh, ganyan lang, hindi maano yan.
Boss, gusto niya, boss? Ano, pagkatin, bigyan niyo na lang dyan sa mga ano, mga ano, magpapagas or kayo niyo. Diba? six eighty, kuya.
Saan ba biyahe nyo, ate?
Pa.
Saan ang biyahe nyo?
Tiga Muñoz lang po kami.
Tama nyo. Nako, wala pa atang pambarya.
<laughs> Sa inyo na po yan.
Ah, sige.
Wait lang, lalagyan ko pa ng laman. Ilang taon na po kayo?
sixty-three.
sixty-three? Ilang taon na po kayo nagbebenta niyan?
Ako, mayroon na limang taon siguro.
Nakita ko sira yung ano mo.
Oo nga eh, natatanggal yung kadena.
Paano mo papagawa yan? Diyan lang, may malapit yata dyan.
Ah, hindi, palitin na ito, ate, ito.
Palitin na yan. Palitan mo na.
Kaya nga, pagka kumita ah.
<laughs> Magkano? Mura lang naman yan eh.
Oo, mura lang naman.
Hmm. Ang paggawa mo.
Oh, sige, salamat ate.
Sige ba?
Oo, oh, sige. Bigas na akong pang kalahating buwan, nag-iisa lang ko eh.
Nag-isa niyo lang ba? Di ba dito yung bahay niyo?
Oo, oh, dyan, sa may dam.
May video pa tayo. Naalala mo?
Hindi ko natin
Di ba ikaw yung nagtitinda ng ano?
Puta.
Puto?
Oo.
<laughs> Ikaw pala yun.
Ako yun.
<laughs> Sabi ko, ba't parang kamukha ay parang kilala ko? Sabi kong ganon.
Ako yun.
Ba't iba naman yung binibenta mo kuya?
Eh, mainit eh.
Mag-isa niya na lang, may video pa ako. Hindi ko pa na-upload. Hindi ko alam kung nabura or ano.
Ganyan natin buhay.
Oo. Doon sa bahay nila.
<laughs> Ay, maliit!
Yung bahay niya yung, yung oh, may kasama ako noon.
May kasama ka isang, ba isang bata.
Oo, isang bata. Kaso hindi pa na-upload.
Isa. May, may asawa na rin.
Mag-isa niya lang sa bahay.
Isa lang ko raw, inupa ko pa raw.
Nag-uupa siya, umuupa. Tapos yung bahay niya ay butas-butas. Anda, hanapin ko pag ano, pag meron pa yung, yung video.
Ah.
Dito po tayo kay tatay. Ano po pangalan niyo, tay?
Julio Bautista Manabat.
Julio Bautista Manabat. Ah, ilang taon na po kayo?
sixty-three.
sixty-three po. Medyo bata pa po pala, no?
<clears throat> Kaya nakapag hanap, hanap buhay pa kahit pa paano.
Aba. Kayo po yung nagtitinda ng puto.
Mm.
Sige po, ingat po.
Ay, sige.
Aba.
Salamat pati ah.
<laughs> Oo nga, kaya pala sabi ko parang kilala ko, sabi ko.
Natandaan pa pala na.
Sige po kaya, ingat po.
Oo. Oh, sige.
Dito lang pala siya.